Bago ko po patayin ang ilaw eh, sasandukan ko na kayo ni Re, oh. Oh, tignan nyo. Dali lang. Halina kayo. Dumaan kayo dinit, bibigyan ko kayo ng... Lagay po muna tayo ng mantika. Lagay po tayo ng isang kutsarang butter. Tunawin po natin yan. Siyempre, madalian lang ha. Handa ng mga rekado. Oh, sibuyas. Pagkatapos ay lagyan po natin ng bawang. Lagay ko na po itong ating kabute. Sariwang kabute po ito. Kung yung nasa lata gagamitin nyo, mamaya nyo ilalagay. Maghiwa po tayo ng carrots din niya. Pagsamahin na po natin. Yun. O, sige, haluin po natin ha. Magtutubig-tubig kasi yung ating kabuti eh. Kaya inuna ko na kasama na yung carrots, mga 3 minuto. Atin muna natin ire. Giniling na karneng baka. Pwede na tayo magbaboy ha. O yun, pamintang durog. Asin. Lagyan po natin ng isang itlog yan. Meron po kayo nito ha. Worcestershire, isang kutsara. Kung wala naman ito, yun lang ang katapat niya. O kung meron po kayo itong dry mustard, ay mustard lang pala, hindi pala dry. Isang kutsara din. Kung wala eh, ayos rin. Ketchup, dalawang kutsarang ketchup. O ito naman ay dried oregano. Kung wala kayong Italian seasoning, isang kutsarita po. Lagyan natin ng konting bawang. O yun, o, konti lang ha. Kung meron po kayong mumo ng pandesal, ito po ay panko bread, crumbs. Maglagay po tayo ng kalahating tasa. Haluin po natin yan. O basta bilugin nyo yun ng parang bolang maliit o parang ganyan. Tapos eh, i-flat-flat nyo ng konti. Ganun lamang. O sa palagay ko eh, ayos na ayos na po ito ah. Lagyan po natin ng isang tasang tubig. Ang ating pong palasa ay toyo na lamang. 3, 4 na kutsarang toyo. Ihiwain ko sa apat itong maliliit na patatas na ire. Luto na po ito at nailaga na. So medyo madali na. Oh. Hindi aksaya sa gasol at malambot na yung ating patatas. Gusto niyo pong lagyan ng isang beef flavor, bahala po kayo. Walang sapilitan ha. Titik na asukal, pampalasa po, dagdag flavor. Kung ayaw nyo, wala ring sapilitan. Kapag ka po sa tingin nyo, malambot na yung ating kabute at saka po yung ating carrots, eh ito ba, isang kutsarang cornstarch at konting tubig, ilagay na po natin din eh para lumapot po ang sabaw. Halo po ng konti. Lagyan po tayo ng konting mantika. O, ilagay na po natin itong ating apat na piraso ng patties. Eh, babaliktad ko ha. Hilaw na hilaw pa po ang loob niyan. Dahil malalaki po ito at makakapal. Oh. Sige pa, diretso po ang pagluluto natin. Ganon. Diretso po. Hindi ko po ilalagay lahat ire ha. Siguro po yung mga dalawang kutsara nitong ating all-purpose cream. Ilalagay ko na po itong ating one soy para maganda ang kulay. Ilagay ko na po dito sa ating kumukulong creamy na sarsa. O yun. Pan po natin at hayaan nating malutong tuluyan yung ating hamburger steak. Bago ko po patayin ang ilaw eh, sasandukan ko na kayo ni Re, oh. Oh, tignan nyo. Konti pa pong sarsa. Ano? May konting sarsa. Ayos na ayos. Kahit po pasta, kahit po kanin, panalong panalo itong niluto. Ayos po ba? O, si Ron Bilaro.